Scorpio kasama si Leo. Hindi papalambingin ng Scorpio ang ego ni Leo o susuko sa pagiging dominado. Sinisikap ng Scorpio na tumabos sa isip ng magkasintahan. Gusto ni Leo ng malagong romansa kasama ang isang fan club. Nag-aaway ang mga ugali. Si Leo ay maluho at mahilig mamuhay ng malaki. Hindi sinasang-ayunan ng Scorpio ang pagmamalabis at pagmamayabang. Mayroong hindi kapani-paniwalang pisikal na atraksyon sa pagitan nila. Ang bawat isa ay may malakas na ugali. Ang mga paraan ng pagkontrol ng Scorpio ay malamang na mag-alab.
Relasyon, pananalapi, karera at iba pa. Ang aming mga sertipikadong psychic reader ay sorpresahin ka ng mga tumpak na insight sa iyong mga pinakapinipilit na alalahanin at tanong. Talagang kilala ang psychic sa kalidad nito habang patuloy na tumatawag ang aming mga kliyente. Halika sa Absolutely Psychic at hayaang gabayan ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.